Isang mapagpalang araw ng linggo sa ating lahat. Magandang araw, magandang gabi mga kakanto. Saan man dako ng mundo kayo naroroon ngayon? Kumusta po kayo? Isang napakasayang araw ang inihatid ng mga Lady Riders ng Cavite sa mga kabataan ng Barangay Sapang 1, Ternate, Cavite last Sunday, December 8, 2024. Of course, kapag masaya ang mga kids, masaya din ang mga parents nila. Yan po ang tampok sa aking vlog for today. Ang successful event na yearly nang ginagawa ng mga Lady Riders sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan ng Cavite. Shout out! Pinapaabot po ng pamunuan ng WAGAS Riders Club, Lady Riders Cavite, ang pasasalamat sa pamunuan ng Barangay Sapang 1, Ternate, Cavite at sa mga masisipag na BHW ng barangay sa pamumuno ng butihing kapitan na si Kap Larcon Diones. Ganon din kay Consi Jojie Bersamina na naging daan para maisakatuparan ng event na ito. Maraming salamat din kay Vice Mayor Jun Gubio sa kanyang pagdalo. Mega shoutout sa WAGAS Riders Club Main Chapter na nagmula pa sa San Pedro, Laguna sa pangunguna ni Tatay Founder Melchor at Pres J. As early as 7:15 AM ay nandito na sa covered court ng Barangay Sapang 1 ang mga idol nating Lady Riders. Dahil po may kunting preparation pa na gagawin sa stage at sa mga gagamitin sa pag-games.
Papakilala lang si Tita. Tita! <laughs> O, Tita Ninang. Titang Ina. Kids, kami nga pala ang mga Lady Riders ng Cavite. Ang grupo namin ay may misyon na tumulong sa mas nangangailangan. Nagbibigay kami ng tulong sa may may sakit, nagdo-donate kami sa mga nagkaroon ng sakuna, like mga nasunugan, and especially pagdating ng December, talagang ang aming target ay makapagbigay ng munting pamaskong handog para sa mga bata. Ang unang taon ng pamaskong handog namin ay ginanap sa Dasmariñas at ang napili namin this year ay ang Sapang 1 Ternate. Thank you.
Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa WRC Lady Riders Cavite. Nagpapasalamat po ako sa inyong lahat at itong aking barangay ang inyong napiling bigyan ng
Good morning po sa ating lahat, sa lahat ng mga bata, sa lahat ng mga magulang na nandito. Actually ho, itong feeding program na to ay talagang ibinigay sa atin ng
Panahon ng pagbibigayan, panahon ng parang tinatawag na pagmamahalan at pagkapatawaran. Siyempre, para maraming biyaya, maraming blessing na dumating sa ating buhay. Maraming maraming salamat po sa WAGAS Riders Club Lady Riders Cavite, sa inyo po lahat na bumubuo ng inyong mga grupo. Nawa ay pagpalain kayo ng Panginoong Diyos, marami pang biyaya, marami pang blessing na dumating sa inyo dahil sa ganitong ginagawa nyo, ibinabalik nyo sa ating mga kababayan. Lalo higit dito sa Barangay Sapang. Siyempre,
Dali! Oy, meron pang mahabol dito. Ayusin niyo mga sarili niyo, malalaki na kayo.
Para sa mga ano, para daw po yung mga mami. Tara, tara, dito, dito. Dito, dito. Tama na! Dali, uy, mga nakapunan. Tara, tara. O, sino pipito? Sino maganda? Oh, second! Ay, second. Ay, meron na lang, meron. O, pakisuyo po. Mami.
Three. No? Wait lang, mahulog yung aking ano. Huwag na, sa Diyos ko, may injury. 1, 2, 3. Ayun. Bigyan nyo naman dito. Wait lang, wait lang. Bigyan nyo naman. Yung nakakuha na. Naku po, Rode. Diyos ko po. Oh, babae naman. Panalo ng boys. Panalo ng boys. Kunin mo kung ano yung prize, kunin mo. Kunin mo. 1, 2, 3.
Ayan, basag na yan. Malaki eh.
Basahin mo, wait lang. 1, 2, 3. Ayan, nakasakto na yan. Okay. 1. Pwede ba lang eh? 2, 3. Ayun! Bigay naman, ayan, ayan, ayan. Oo. Bigyan ng isang malaking ano, yung yan, dali. Hindi, yan, oh. Oh, yan, sumali. Oh, congratulations! Oh, next! Babae naman! Ang sakit! Diyos ko, ikaw na yung prize ko. Sakit? Hindi, meron na siya yun. Umiyak, huwag na umiyak. Teka, wait, wait, wait lang. Yan na, 1, 2, isa lang. 3, lima muna. 4, 5. May bag pa, wait lang. Ito pa, ito pa. 1. Oh, bigay mga bata. 2, sino pa? Ano bigyan ng ganito? Oh, ito, kunin mo. Oh, 1. May ano ba? Oh, ito pa. Oh, ito. Ay, nahulog. Oh. Oh, ito. Ito.
Hawak. O, ito pa. O, yung wala pang back, wala pang back, ha? Mami, pakitulungan para sa kanila. O, dito, dito. Dito, dito, lapit yung lima. O. Hawak. O, next. Dalawa yon, dalawa yon.
Balik muna sa upuan, pipicturean natin ang maganda.
Okay. O, baka magulang. Tayo dyan. O, ito, neng, o, neng. O, next. Okay, ito pa.